Yan na po yung sili oh. Kaya po yung tamis anghang. Pwede na. Fire. Cheap Cook by JM. Tamis anghang po ating dadalhin. Ako mag-ooperate ng apoy. Ano ba di paminta? Paminta. Sama-sama na po yan yung sahog, lahat. Yan po ay para maging makulay. At saka po siya na rin yung pangpalasa.
Buo din.
Ha?
Sibuyas ka pang buo.
Meron.
Mga ano, mga dalawa.
Tatoppings ano?
Tapos sa ibabaw.
Napot, nagkukulay ano na, oh, ah, talaga. Yan po yung toppings niluluto ng una.
Ay, quality. Oh.
Dagdag ko lang yung gulay.
Yan po ay aahonin at siyang toppings. Awatan ko ba? Ba, maganda at maganda, ano? Ah, parang pansitan. Ano na tubig ko to eh? Ano pong tubig natin, mainit na. Yeah. Oh. Yan po ay pinakakaldo ang tawag sa amin. Oh. Yan, pasintabi po sa ano, ganyan po yung proseso ng pagluto namin. Ang tawag po diyan, kaldo. Siya po yung nagpapalasa. Oh. Masarap pa nga ho niyan ay yung kung sana yun ay yung manok, purong manok o purong kaldo ng baboy. Yan po papakuloy, saka ihulog yung pansit. Yan na po, nakulo na. Nachami-chami po ang tawag dyan, may sabaw. Papakuloy ng papakuloy.
Dalawang kutsarang asukal.
Silo kutsara.
Silok.
Yan po ang tawag, tamis anghang. Matamis-tamis po na maanghang. Yung pong sili yun, no? Ang sahog po nito yung ating inalwas kanina.
Yan po yung may sabaw pa. Yari na tiyo, pinapakulo lang.
Makikita ko, pinarda niya na.
Ah, oo.
Kaya man, matandang ninatanim pa pala ba?
Yan na po yung sili, oh. Kaya po yung tamis anghang. Ah, talagang. Kung mahilig sa sili, magsisili.
500 plus na yan. Pag-orderin mo.
Ano nga kaya? Di ba ka nga, ano? Ay, yung sarap naman ng luto. Yun din kaya yun.
Conforme <laughs> ka nagluto.
<laughs> Ay, pero kung kaldo ng manok o baboy, iyan na yan, oh.
Makolesterol rin.
Ay, siya bagay. Healthy pala naman iyan, ano. Are po yung healthy, yung pagkaluto. Ah, quality, oh. Tapos, are pa po yung toppings, oh. Take me, take me. Are pa po yung itatoppings. Iba pa po yung toppings, iba pa pa yung rekado, oh. Para po mas manuot ang sarap. Ah, ano nga? Yan, suka, tiyo.
Ama, may mga yung pre.